Dalawampung taon na ang nakalilipas buhat ng magdesisyong manirahan sa Amerika ang dating aktres na si Kim delos Santos. Ano ang nangyari sa kanyang personal na buhay, partikular na sa love life niya at sa kanyang karera sa labas ng showbiz? The Philippines Showbiz List presents Ano ang nangyari sa career at love life ni Kim delos Santos? Nawala man sa sirkulo ng showbiz, ang kanyang pangalan ay kilalang kilala pa din hanggang ngayon, lalo na sa mga kabataan noong nineties. Nagsimula ang karera ni Kim delos Santos sa pelikulang Rosenda noong nineteen eighty-nine, kung saan ang pinakita niyang husay ay ginawaran ng Film Academy of the Philippines Award para sa Best Child Performance. Bilang dating Viva artist, nakagawa ng pangalan si Kim para sa kanyang sarili nang maging bahagi siya ng nineties hit youth-oriented drama series ng G M A seven na T G I S, kung saan ay ang mga kasabayan niya ay sina Dingdong Dantes, Sunshine Dizon at Polo Ravales. Nagmarka din ang kanyang karakter bilang si Nina sa one of the most successful and longest drama series ever aired on G M A na Anna Karenina na tumakbo ng anim na taon mula nineteen ninety-six hanggang two thousand two. Lumabas din si Kim sa big screen tulad ng Where the Girls Are, Laging Naroon Ka, Azucena at ang movie version ng T G I S. Being a Nurse, Life in the U S. Sa kasagsagan ng pamamayagpag ng karera ni Kim, ginulat niya ang marami sa desisyong lisanin ang showbiz at mag-migrate na sa Amerika. Ito ang nangyari kasunod ng hiwalayan nila ng dating asawa at ka-love team na si Dino Guevarra. Pero ang pagpili niyang hanapin sa ibang bansa ang kanyang swerte at magsimula muli ay hindi naging madali. Katunayan sa mga panayam, bukas si Kim sa pagsasabing maraming pagsubok ang kanyang hinarap kung saan ay kabilang rito ang pagpasok niya sa kung ano-anong trabaho. Una na nga riyan ang pagtatrabaho niya sa isang restaurant, ngunit hindi siya nagtagal doon kaya humanap uli siya ng bagong pagkakakitaan. Nagtrabaho rin siya bilang receptionist sa isang kumpanya at naging tagalagay din ng I D cards sa mga envelope. Pero hindi rin ito kinaya ni Kim hanggang sa dumating sa puntong kinwestiyon niya ang sarili kung ito ba ang ipinunta niya sa Amerika. Aminadong walang mararating ang mga tao doon kapag hindi ka nag-aral, kaya naman napagdesisyonan niya na muling bumalik sa eskwela. Tinanong daw si Kim ng ama kung ano ang gusto niyang gawin at sumagot siya na mag-aaral siya ng nursing. Natuloy ang kanyang pag-aaral pero matapos makagraduate ay hindi nakapasa si Kim sa licensure examination. Sa halip na mag-give up ay lalo pa siyang nagpursige sa pagiging nurse. Ayon kay Kim, hindi na muna siya nag-registered nurse, sa halip ay nag-licensed vocational nurse muna siya kung saan ay pumasa siya.
Nang maging nurse, inakala ni Kim na tapos na ang pagsubok na kanyang pagdadaanan, pero tinawag niyang biggest struggle ito sa kanyang buhay sa U S. Naranasan daw ni Kim na makatikim ng mura at maging biktima ng diskriminasyon noong baguhan pa lamang dahil hindi maiiwasan ang mga pasyenteng salbahe. Higit pa sa mismong trabaho, ang nagpasakit sa kanya ay ang pangbubuli na natamo niya dahil sa kanyang timbang. Ayon kay Kim, madalas siyang umiiyak dahil dito. Isang araw, umalis siya sa kanyang trabaho at nagsusumbong sa kanyang boss habang umiiyak. Pero ito rin daw ang dahilan ng pagiging matapang niya. Sa Amerika, hindi nga raw uso ang masyadong mabait dahil talagang kakaawain ka, kaya naman natuto siyang lumaban at sumagot. Kaya kapag may mga bastos, ayon kay Kim, talagang pinagsasabihan niya. Nagpatuloy si Kim sa kanyang karera sa medisina. Ang kanyang desisyon ay nagbigay sa kanya ng bagong layunin at pagkakataon na makatulong sa iba. Noong twenty twenty-one, napaulat ang pagtatrabaho niya bilang isang dialysis nurse sa Medical Center Kidney Clinic sa Houston, Texas sa Amerika. Mula rito ay pinagpatuloy niya pa din ang kanyang pag-aaral at nagtapos ng Master of Science sa Nursing. At kamakailan lang, kakapasa lang niya sa board exam para maging psychiatric health nurse practitioner na haharap sa mga pasyenteng may mental health issues. Sinabi ni Kim na ito ang naisipan niyang kunin dahil siya mismo ay nakaranas ng depresyon. Sa kabila ng lahat ng naranasan bago naabot ang tagumpay, sinabi ni Kim na walang pagsisisi sa kanyang pag-alis sa kasikatan sa showbiz. Bagamat aminadong namimiss ang pagiging aktres at sinabing parte na ito ng buhay niya simula noong six years old siya, ayon sa kanya, ito ay isang hakbang patungo sa pagkakakilala sa sarili. Lagi niyang sinasabi na dapat maging mapagkumbaba. Para kay Kim, ang buhay na mayroon siya sa showbiz ay ang kanyang fantasy island. At paminsan-minsan ay nagtatanong siya sa sarili kung talaga bang celebrity siya. Kapag tinitingnan nga raw niya ang kanyang mga lumang bagay, nagtatanong siya, ito ba talaga ako? Ayon kay Kim, kung may isa man daw siyang natutunan habang tumatanda, ito ay ang acceptance. Naniniwala siya ng tulad ng pagtalikod niya sa showbiz na ang lahat ng nangyayari sa buhay ay may dahilan. Binanggit niya na kahit ano pa man ang resulta, mabuti man o masama, ang mga desisyon na ginawa niya noon ay batay sa kung ano ang akala niyang tama sa mga sandaling yon. Dagdag pa ni Kim, minsan ang mga tao ay nahuhulog sa bitag ng pagsisisi sa kanilang mga nagawa. Ngunit payo niya na huwag na itong gawing pasanin. Sa halip, dapat pagtuunan ng pansin ang mga aral na natutunan mula sa kanyang mga karanasan.
Kim's two significant relationships. Sa magandang tinakbo ng career ngayon ni Kim sa labas ng showbiz, masasabing katulad din ito ng dinanas ng kanyang love life na dumaan din sa mga hamon bago natagpuan ang tunay na kalinawan. Dalawang lalaki ang naging parte sa halos kalahating bahagi ng kanyang buhay bago siya naging single. Unang nga riyan ang kwentong pag-iibigan nila ni Dino Guevarra na bukas na aklat sa publiko. Katunayan ang kanilang tambalan ang isa sa mga pinakasikat noong nineties na tumulay sa totoong buhay. twenty years old lamang si Kim ay pinasok na niya ang buhay may asawa at marami sa kanilang mga fans ang nagpabatid ng kasiyahan dahil nagkatuluyan silang dalawa ni Dino. Ang kanilang civil wedding ay ginanap sa San Juan, Greater Manila noong January nine, two thousand two. Pero ang inaakalang forever na pagsasama nina Kim at Dino ay agad ding natuldukan. Naghiwalay sila noong two thousand four at ang kanilang kasal ay naanal noong twenty ten. Bigo man sa naunang pag-ibig, hindi ito naging hadlang para kay Kim na magmahal muli. Nahanap niya ito sa katauhan ng kanyang hindi pinangalanang Filipino fiancé. Ngunit ang inaakalang magtatapos sa altar nilang pag-iibigan ay hindi natuloy. Sinabi ni Kim, nagtapos ang labing isang taong relasyon nila ng fiancé noong twenty seventeen. Nilinaw naman niya na mutual decision ang paghihiwalay nila at sa tingin niya pareho silang nag-grew apart. Katunayan, makailang beses nilang binalak na magpakasal pero palagi nga raw itong nauudlot, kaya nasabi niya na baka hindi talaga sila para sa isa't isa. Pagkatapos ng mga karanasang yon, nagpasya si Kim na sapat na ang mga ito. Ayon sa kanya, maaaring may mga aspeto ng kanyang sarili na kailangang ayusin. Kaya naman nagiging mas mapili siya sa mga tao na kanyang pinipili. Sa pagiging single, bagamat hindi niya sinasarado ang puso na umibig muli, kung ito ay kalooban ng Diyos, aminado din si Kim na parang nasa point na nga raw siya ng buhay niya na habang tumatanda ay mas gusto na lamang niyang mapag-isa kesa may makasama. Hindi nga raw kasi biro na ang dalawang lalaking minahal ay nakasama niya ng kalahati ng kanyang buhay at hirap na mag-umpisa muli. Kung may pinakamaganda raw nangyari sa buhay ni Kim, yun ay ang naging malapit siya sa Diyos. Kim recalls past relationship with Dino. Matapos mamalagi sa Amerika ng maraming taon, nagbalik sa Pilipinas ng ilang araw si Kim kung saan nasilayan ang reunion nila ng T G I S co-star na si Angelu De Leon. At sa pagbisita niya sa online entertainment vlog na Marites University kamakailan, sinabi ni Kim na namimiss niya ang pagiging bahagi ng showbiz at binanggit na may pagkakatulad ang kanyang pagiging aktres at trabaho bilang nurse. Dito ay kinuwento ni Kim na nagsagawa siya ng fundraising sa Houston, Texas kung saan siya nakabase ngayon para makapagbigay ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Carina sa Pilipinas. Kapansin-pansin din ang mas payat at bumatang figure ni Kim at sinabing ang dahilan ng pagbawas niya ng timbang ay dahil sa pagsailalim niya sa mga gastric sleeve at semaglutide procedures. Maliban sa mga bagong pinagkakaabalahan ay nagbalik tanaw din si Kim sa dahilan kung bakit siya umalis sa bansa at sa showbiz noong two thousand four.
Dito ay inamin niya na ang ex-husband niyang si Dino ang pinaka-main reason ng lahat. Anya, sobrang in love daw talaga siya kay Dino at sinabing parehas pa silang bata nang tahakin ang pag-aasawa. Aminado din si Kim na hindi pa siya handa nung panahong yon at nasa estado pa ng buhay na akala niya alam na niya ang lahat ng ginagawa pero ang totoo, wala siyang alam. Sinabi niya na hindi ganong marriage ang pinangarap niya kapiling si Dino. Ang huling away nga raw nila ay naging matindi kung saan ay naging physical na. Dagdag pa niya, sinabihan siya ng mga tao noon na umalis dahil kahit na nangyari lang ang pananakit once ay hindi malabong maulit ito. Pero paglilinaw ni Kim, hindi niya sinasabing masamang tao si Dino. Anya, noong una, galit at inis siya kay Dino sa ginawa nito, ngunit kalaunan ay naintindihan na niya. Ito mismo ang dahilan kung bakit nagustuhan daw niya ang psychology at kumuha ng kurso bilang psychiatric health nurse. Sinabi ni Kim na kung mauunawaan ang history ni Dino mula pagkabata, maiintindihan kung bakit siya ganito. Nang tanungin naman kung kamusta na siya ngayon, giit ni Kim, masaya na siya at sinabing napatawad na niya si Dino. Anya, "Right now, I'm well healed. It took years, so for the forgiveness and everything and all that stuff." Nilinaw man ni Kim na bagamat napatawad na niya si Dino, hindi na siya nakikipag-communicate pa rito para makaiwas sa gulo. Sinabi naman niyang close friend sila ng asawa nitong si Karen Gabriel. Kaakibat nito ay sinabi ni Kim na napatawad na rin niya ang sarili at inaming nasaktan din naman niya noon si Karen. Pagdating naman kay Dino, sinabi ni Kim na wala na siyang issue laban rito at nasa punto na siya ng kanyang buhay na kung magkatrabaho sila ay ayos lang sa kanya. Ibinahagi din ni Kim na kung makakatanggap siya ng mga alok na umarte muli, tatanggapin niya ito ng buong kasiyahan, lalo na sa susunod na taon kapag balak niyang magpahinga mula sa kanyang trabaho sa ibang bansa.